Ito na mga kapuso. Mag-start na ng na kanina, nandun tayo sa baba. Dito naman tayo ngayon sa medyo pataas na. Medyo hingal-hingal ng konti. Pero maganda siya. Kaso lang ay yun na kakahuyan talaga. Matahimik ang lugar. Medyo bihira lang kasi sasakyan na nadaan dito. Ganyan po pinapaganda ng ating uh, pamahalaang uh, lalawigan ng Marinduque ang halos lahat ng mga access road na may mga barangay sa taas. Yun. Ito po yung build, build, build na ginawa ng uh, Pangulong uh, Duterte nung siya ay nakaupo na uh, presidente ng buong Pilipinas, ano? At siyempre dahil uh, ibinigay po niya ang pondo pa, pa, papunta sa D P W H, then uh, local na D P W H ay uh, sila naman yung namahagi na kun ma bigay ng kontrata sa atin po mga local contractors dito sa Marinduque. Ayan, mataas na. Matarik na. Hingal tayo, hingal na. Ah. Ayan, sa baba oh. Ayan, sa baba. Eh, pataas na tayo. Level yan.